Ayan mga kabindors, may napulot tayong cellphone dito. Ah, tumawag na yung may-ari mga kabindors. Ah, isa sa uli natin mga kabindors.
Yes!
Ah, magandang cellphone ito kasi hiyos.
Wow.
Oh. Napulot natin doon sa daanan. At ay, ay nandyan na. Yan, nandito na pala may-ari kasi tumawag na sa atin. Ah, isasauli natin mga kabindors kasi hindi man atin, huwag natin pag-interesan yung hindi atin.
Yes!
Ayan mga kabindors, nandito na yung <clears throat> may-ari ng cellphone.
Thank you, thank you.
Ah, isasauli natin po. Ayan po.
Thank you, kuya. Mabait, mabait po kayo. Salamat. Napakaswerte ko.
Ayan, tingnan, tingnan mo kuya yung ano, may basag, baka doon sa pagkabagsak ano.
Okay po. Hindi, opo. Okay na po. May basag po talaga.
Ayan. Ah, mayroon ba?
Opo.
Mon
Ano apelyido mo?
Magbaano ba?
Magbanua?
Ayan.
Ano may mga taga Magbanua rito?
Hindi ko po.
Pero Magbanua ka.
Opo.
Taga Maligaya. Marami Magbanua kasi dito.
Dito?
Muntik na nga ma, ano yan, maapakan ng gulong ko. Sabi ko, uy, cellphone.
Maligaya.
Hmm.
Eh, patrabaho namin nandito. Birthday. Um, may binyag ng anak ko.
Ah, dumayo ka lang.
Oo.
Mm-hmm.
Sa likod siguro ako. Thank you po ah. Eh, maraming salamat.
Ah, sige, sige.
Ano pangalan ko eh?
Ah, Danny.
Danny Robles.
Opo.
Parang may katrabaho natin Robles dati. Landes.
Hmm.
Si...
Okay, ha?
Pangalan.
Ingatan mo ha.
Ah, sige, sige po, sige po.
Opo, salamat po. Thank you.
Okay, thank you.
Ayan mga kabindors, nasa uli na natin yung cellphone. Sana po ay maging aral ito sa lahat na huwag nating aangkinin ang hindi naman atin. Kasi ang bawat nawawalan ay ano rin, nagkakaroon sila ng ano rin eh, happy sa kanila. Kaya yan ay sana ay tularan itong aking ginawa at aking ginagawa.
Wow.
Kasi hindi ko man talaga naatim yan mga kabindors. Pag ako ay may nangyari sa akin na ganyan, makapulot ako ng isang gamit, ay hindi ko pag-iinteresan na angkinin. Yan na uh, nang pagkapulot ko ng cellphone, hindi ko siya pinatay kasi buhay mga kabindors. Hinihintay ko yung may-ari na tumawag.
Ayan, tumawag siya at ayan, nakausap natin. Ano pala siya mga kabindors, dayo dito sa lugar namin at nahulog na talaga ang cellphone niya. Ayan, taga ano siya, taga Maligaya. Ayan, sana ito ay uh, tularan ng ating mga yung ating mga kababayan. Ayan, wag nating angkinin ang hindi naman atin. Sa uli natin sa may-ari kung sakali man ay maka-encounter kayo ng ganyan. Uh, ito naman ay ano, uh, napakabuting gawa
Yes!
sa kapwa. Ayan mga kabindors, uh, ayan, nagpapasalamat din tayo doon sa may-ari kasi malaki ang kanyang pasasalamat na na ang nakapulot ay isang taong ano, hindi marunong mag-angkin sa gamit ng iba. Kaya shout out sa inyo, sa inyong lahat dyan ng mga uh, mabubuting puso rin na nakakapanood nitong aking video. Ayan, thank you so much po sa inyo. Sana ay ganito, uh, pamarisan nyo itong gawain ganito na hindi natin tangkilikin yung hindi naman atin. Yan, shout out po sa inyong lahat. Uh, salamat po sa inyong panonood.